Hello guys! Sa videong ito guys, isi-share ko na naman sa inyo guys yung regarding sa mga iba't ibang paraan na ginagamit ng mga witch or mga mangkukulam kung paano sila makaperwisyo sa mga magiging biktima nila or mga target nila guys. Kung tawagin guys ay witchcraft. Witchcraft guys, ito yung mga pangungulam, paraan ng mga pangungulam ng mga witch sa ano guys, sa bibiktimahin nila. Katulad sa akin guys na ako ilang taon na talaga akong nagsasuffer sa mga ginagawa sa akin ng ano guys, ng mga witch na to. Kasi itong mga witch na to guys, kilala to sila sa pagkakas ng mga spells o di kaya rituals. Gumagamit yan sila ng black magic para makapamerwisyo yan sila sa ano guys, sa kapwa nila. Lalo na sa ano guys, lalo na kung sila ay may galit sa'yo guys, lalo na kung sila ay nainggit sa'yo, lalo na kung may atraso ka sa kanila, ay talagang ano guys, spells kaagad yung kanilang ano guys, panlaban. Bali yung kanilang spells o yung kanilang ginagamit na mga black magic guys, ano yan siya guys, power of darkness ang kanilang ginagamit. In short, sa devil yan guys yung ginagamit nila. Kaya kadalasan na tinatarget nila yan guys, talaga mga God believers ang tinatarget nila na gamitan ng mga spells, ng mga black magic, kasi gusto nga nilang sirain yung mga anak ng Diyos. Yun ang ano nila, yun ang mission nila sa buhay nila. Alamin natin dito guys kung ano-ano nga bang klase, ano-anong mga paraan ang ginagamit nila guys, anong mga spells ang ginagamit nila para makapamirwisyo sila sa kapwa nila. Itong mga ano na to guys, itong mga witch na to guys, kilala kasi to sila sa pagiging mga inggitera, inggitero, kasi may mga Jezebel spirit din sila sa katawan guys. Alam niyo ba kung sino si Jezebel? Siya yung reyna ng lahat ng kasamaan guys. Kaya itong mga ano na to guys, itong mga witch na to guys, meron yan silang taglay na Jezebel spirit sa katawan, kaya ganun ang pag-uugali nila. Itatakil ko dito guys na yung ano-anong klaseng mga spells yung ginagamit nila guys. Halimbawang ano, tinatarget nila kayo guys, o halimbawang may mga binibiktima sila. Halimbawa guys, itong mga witch na to, halimbawa, kinainggitan ka nila guys, yung mukha mo guys, kinainggitan nila dahil maganda ka. Gagamitan ka nila ng mirror magic.
Gagamitan ka nila ng mirror magic para sirain yung itsura mo. Paano mo nga ba malaman na ginamitan ka ng mirror magic? Halimbawa lang guys, alam mo talaga sa sarili mo na may tumatrabaho sa iyong mangkukulam, tapos titingin ka sa mga salamin sa labas guys. Halimbawa, pupunta ka sa mga convenience store, pupunta ka sa, basta may mga nakita kang salamin sa labas, di ba may mga bahay na mga yung mga ano nila, sliding window nila ay pwedeng magpagsalaminan, tapos makikita mo yung itsura mo doon guys, iba. Pag ginamitan ka ng mirror magic guys, talagang pag nakita mo sa salamin yung mukha mo, iba yung makikita mo guys. Kung maganda ka man guys, ang makikita mo, pangit na pangit, as in pangit na pangit. So ngayon guys, para hindi yan tumalab sa inyo, kailangan makontra nyo yan. Halimbawa, pagtingin nyo sa ibang salamin, nakita nyo na pangit na pangit yung itsura nyo, kontrahin nyo, sabihin nyo, napakaganda ko naman, sobrang ganda ko, ako ng pinakamagandang babae sa balat ng lupa. Kasi yan, makukontra talaga yan. Kasi ang spells na yan guys, ang black magic na yan guys, gagana yan kapag pinaniwalaan mo. Halimbawa, nakita mong itsura mo na pangit, tapos sabihin mo ang pangit naman, yun talaga mangyayari sa mukha mo, papangit ka talaga kasi pinaniwalaan mo eh. Kaya kailangan mong kontrahin, kailangan maging positive ka, kaya para hindi tumalab sa'yo yung mga spells o mga black magic na ginagamit nila. Sinisigurado ko sa inyo na effective yung mga pamamaraan na yan guys. At saka guys, itong mga witch na to guys, isa din sa gumagamit din yan sila ng spells guys para ay i-drain yung energy nyo, para ay pagmukhain kayong tamad guys, yung parang makakaramdam kayo na sobrang hapong-hapo kayo, yung tamad na tamad kayo guys, na parang wala kayong gana kasi tinatrabaho nila kayo niyan guys. Ginagamitan kayo ng spells, ng black magic niyan para ay hindi kayo makagalaw guys. Kasi halimbawa, diskarte kayo, masipag kayo, di ba yung mga mangkukulam na yan, nakikipag-compete yan sila, ayaw nila malamangan yan. Ayaw nila na araw-araw kikita ka ng pera, kaya ang gagawin nila, i-drain nila yung energy nyo para hindi kayo makadiskarte araw-araw. Siyempre, pag tamad na tamad kayo, pag drain ng energy nyo, wala kayong ganang kumilos, hindi niyo mapiperform ngayon kung ano yung mga gusto nyong gawin sa pang-araw-araw nyo para kumita kayo ng pera. Ganon sila maglaro guys, kasi gusto nga nila, sila lang yung kikita. Gusto nila, hindi sila malamangan. Kaya yan, mga strategy nila yan. Ngayon, kung nakaramdam kayo sa sarili nyo ngayon na parang drain na drain kayo, tapos hapong-hapo kayo guys, kontrahin nyo yan. Sabihin nyo sa sarili nyo, ang sipag-sipag nyo, ang lakas-lakas ng katawan nyo, walang makakatalo sa pagiging masipag nyo. Tapos pag nakaramdam kayo ng katamaran, pilitin yung kumilos. Kasi kapag i-accept nyo sa sarili nyo na tinatamad kayo, talagang yun ang mangyayari sa inyo. Tatamarin at tatamarin talaga kayo. Kaya kailangan kontrahin nyo. Kailangan maging positive kayo kasi yung mga energy na kinakas nila sa inyo guys, kung anong spells man yan, anong rituals man yan, anong black magic man yan, negative yan guys. Kasi nga yung power nila galing yan sa evil. Kaya kailangan ang pangontra nyo dyan, magiging positive mindset kayo, positive thinking kayo, Yan ang pangontra nyo guys. Kailangan positive talaga kayo mag-isip. Huwag nyo papaniwalaan kung ano yung mga nakikita nyo para hindi yan tumalab sa inyo. Kasi kapag pinaniwalaan nyo, yun talaga ang mangyayari sa inyo guys. Kaya sinasabi ko sa inyo, maging positive kayo lagi. At saka guys, ito ding ano na to guys, itong mga mangkukulam or mga witch na to. Halimbawa guys, pinoproject nila sa inyo guys na gusto nila maaksidente ka. Diba? Gusto nila ganon, maaksidente ka, may mangyaring masama sa'yo. Makakakita ka guys ng mga dugo sa mga daan, sa mga dadaanan mo. Lagi ko yang na ano, lagi ako nakaka-experience na yan. Nakakakita ako ng dugo sa daan. Alam kong may nagka-cast sa akin ng blood rituals guys, blood spells. Kasi yun ang ano nila, projection nila yan para ay ikaw ay maaksidente, may mangyaring masama sa'yo. I-cancel nyo kaagad yan guys. Sabihin nyo sa sarili nyo na yung kina-cast na blood spells, blood rituals will be canceled in the mighty name of Jesus Christ, back to sender, dahil tiyak yan, babalik yan sa kung sino man ang gumawa guys. Basta makancel nyo kaagad yan. Hindi yan tatalab sa inyo, basta makancel nyo kaagad. At saka, ito ding mga witch na to guys, gumagamit din yan sila ng mga spells para naman i-disgrace kayo. Mga sumpa, ganun. Gumagamit din yan sila mga sumpa, ginagamitan nila ng spells. Halimbawa, may mapansin kayo sa harapan ng bahay nyo, may dura ng dura. Samantalang, halimbawa, kapitbahay nyo, may harapan naman sila, hindi sila dudura sa harap nila at pupunta talaga sa harapan nyo at dudura sa harap nyo. I-cancel nyo kaagad yan, malalaman nyo yan guys, kasi ang dura guys, ilang beses, hindi lang isang beses, maraming beses nila gagawin yan. May kasamang sumpa, may dalang sumpa yung kanilang dura para ikaw ay i-disgrace, para ano, para mawalan ka ng blessings guys. Kaya ang gawin nyo, i-cancel nyo kaagad yan, sabihin nyo, all curses or mga sumpa na kina-cast sa inyo will be canceled in the mighty name of Jesus, back to sender. Babalik yan sa kanila. Tinitiyak ko sa inyo na kapag yan, na-cancel nyo kaagad, babalik yan kung sino man yung may gawa. Kaya kailangan talaga positive thinking kayo kasi ang pangungulam na yan guys, tatalab lang yan kapag pinaniwalaan nyo. Pero kailangan maging positive tayo. Kailangan ang paniniwalaan natin yung kinikilala nating Diyos, yung Diyos na nasa taas, yan lang ang nag-iisang ano, papaniwalaan natin, yung tiwala natin guys, doon natin ibigay kay God kasi siya lang yung nag-iisang Diyos na tunay na makapangyarihan sa lahat. Walang makakatalo niyan guys kapag halimbawang sinurrender natin yung buhay natin kay God, halimbawang nasunod na tayo sa kautusan ng Panginoon at saka perform tayo ng mga godly works guys. At sigurado ko sa inyo guys na walang spells, walang rituals, walang black magic, walang curses na tatalab sa inyo guys. Basta isurrender nyo yung sarili nyo ano, buong buo kay God guys. Walang mangyayari sa inyo guys. Hindi yan tatalab sa inyo. Maniwala kayo guys kahit na anong gawin pa ng mga mangkukulam na yan.
Hindi yan sila makakapaminsala basta si God ang sentro ng buhay natin guys. Si God na bahala sa atin guys. At saka syempre guys, prayer talaga guys. Prayer, huwag kalimutan ang prayer guys. At saka mga salita ng Diyos, panlaban natin yan sa mga evil people guys. Hindi yan sila makakastand sa prayers eh. Kasi katulad nga ng sinabi ko, yung mga mangkukulam na yan, ang kapangyarihan yan, ang power of darkness ng mga yan, hindi yan makakastand sa prayer guys. Hihina yan, hihina. O di kaya hindi talaga yan tatalab guys kapag tayo ay nagpi-pray. Kasi walang magagawa yan ang ano sa prayer guys. Talagang laging ano, nangingibabaw ang ano guys, ang kabutihan guys kaysa kasamaan. Maniwala kayo sa akin. Kaya kayo kung nakakaranas kayo ng mga ano, pamimirwisyo mula sa mga witch or mga mangkukulam guys, gawin nyo yung ano, tinuro ko sa inyo, senior kong strategy o mga technique sa inyo na ginagawa ko guys. Kaya hanggang ngayon, ito ako guys, sa ilang taon na ako nakakaranas ng mga ano guys, spells, rituals, black magic guys. Nararamdaman ko yan na mayroon talagang nagka-cast sa akin. Pero ito ako, di ba? Maayos naman ako. Tignan nyo ako. O ito ako, maayos ako dahil ano, dahil nga sa mga strategy na ginagawa ko at saka dahil na rin sa Diyos na kinakapitan ko, yung Diyos na makapangyarihan sa lahat, na Diyos na may likha ng langit at saka lupa. Kaya ito ako, nakakasurvive ako hanggang ngayon guys. Kaya kayo na ano, dumadanas ng mga katulad ng mga dinadanas ko guys, be aware at saka maging strategic kayo guys para hindi tumalab sa inyo yung mga ano, kinakas ng mga witch na yan or mga mangkukulam na yan. Hanggang dito na lang guys, sana may natutunan kayo sa araw na ito. At sana kung nagustuhan nyo man yung video ko guys, paki-like naman, paki-subscribe din yung aking channel, at saka papindot nyo na rin yung bell button para sa susunod na mag-upload na naman ako ng panibagong video. Ma-notify kayo kaagad guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye!